magpapagupit kami ngayon. Haba na kasi ng buhok ko. Oh. <laughs> Tama na. Tama si Pusot. Papagupit ka rin? Hindi. Ako na lang magpapagupit. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Papagupit ng army cap. <laughs> Anong gupit maganda sa Tignan mo doon, maganda eh. Yung maganda. Haba na kasi guys, oh. Buwan ng buhok ko, oh. Mapagupit ako ngayon. Haba. So, sa, samahan niya ako magpagupit guys. Let's go. Ah guys, magpagupit na tayo dito. Okay, boss. Ang magandang gupit sa at. Mamili ka dyan. Mamili. Huwag pili. Yeah. Aamiin, hindi ka dyan! Let's go guys! Pag-upit na! Ayan, uh, guys. Kalbo na. <laughs> Nakalbo. Ayan. Anong masasabi nyo, guys, sa gupit ko? Wala kang awa. oh <laughs> Nang, nang ano?